Yan, mga buddy, first cast natin, Barracuda. Yan, good size na yan, mga buddy. Malaki-laki. Yan, matatapang talaga. First cast pa lang natin, strike kaagad. Thanks God. So yan, mga buddy, nakahuli na nga tayo dito ng isang barracuda. Yan. Malaki-laki na rin, mga buddy. Buhay na buhay pa si Barracuda. Lipat tayo, mga buddy, dito sa isang spot natin. Maganda yan kasi sunod lang sa ano, sa hangin. Mas makaka-cast tayo ng malayo-layo. Oh, mga buddy, tight lines. Barracuda. Yan, dito na naman tayo sa ating isang spot. Susubok na naman tayo sa ating kapalaran. Pangalawang cast. Yun, ang ganda ng langoy ni Pink Panther. Tayo sa kabila. Nagpaparadagpadag. Nagpaparadagpadag.
Inuranan kita kanina. Kanina, ang ganda ng sunset. Ang ganda ng sunrise. Singganda mo, mga buddy. Singganda mo. Oo. Strike. Walang nag-i-strike dito. Uy, bato. Masyadong sumabit yung lure natin. Fast retrieve lang tayo, mga buddy. Talakitok. Wala. Dito naman tayo, mga buddy, kontrahin natin yung alon. Sasagupain natin yung alon. Pati yung hangin. Yan, di natin ma-cast ng malayo kasi malakas yung alon, mga buddy. Yan. Tumatalon-talon yung lure natin, malakas yung alon. Dito naman sa porsyon na to, maraming damo-damo or kulapo kung tawagin namin. Yan, sumabit na. Kulapo. Kulapo on. Ang laki pa naman, mga buddy. Oh! Tumalon. Yan, kulapo on.
So ayan mga buddy, uwi na tayo. Wala nang kumagat. Isa lang yung nahuli natin, yung Barracuda. So ayan mga buddy, wala nang nag-strike ulit sa atin. Ayan, uuwi na tayo kasi meron pa tayong pasok. So, mabilisang cast lang yon. So far, hindi naman tayo binigo. Thanks God! Meron din tayong isa. Yung Barracuda natin. Yan mga buddy, yung ito mga buddy, yung nahuli natin kanina. First cast, Barracuda. Yan, good size na yan mga buddy. Yan, maraming maraming salamat, Panginoon, sa biyayang ito. Yan, ingat tayo mga ka-anglers, mga buddy. Again, tight lines. Yan mga buddy, yung nahuli na naman ni Pink Panther.